Naniniwala mga economic managers ng gobyerno na hindi makakaapekto sa mga proyekto sa ilalim ng Build Better More program ng Administrasyong Marcos ang tensyon sa West Philippine Sea. Yan ang ulat ni Ryan Lesigues.
Binobomba ng water cannon, hinaharang at binabangga. Tinututukan ng patalim at higit sa lahat, pinagnanakawan ng armas at may naputulan pa ng daliri. Ilan lamang ito sa sitwasyon sa West Philippine Sea sa pagitan ng mga tropa ng pamahalaan at ng Chinese Coast Guard. Ang sitwasyon sa lugar, patuloy daw na lumalala, sabi ng Armed Forces of the Philippines. Sa kabila nito, hindi naniniwala ang economic managers ng pamahalaan na makakaapekto ang tensyon ODA. Kabilang na daw dito ang Kaliwa Dam Project at ang Samal Island Bridge Project. Pero hindi lang daw nakadepende ang Pilipinas sa iisang source pagdating sa financing. Katunayan, sabi ng NEDA, bukas ang bansa sa kahit sinong source pagdating sa pagpopondo ng mga infra projects ng bansa basta't mapapakinabangan ito ng mga Pilipino. Sa kabila nito ay inamin ng DOF na may mga pinull out sila na financial grant mula sa China para sa ilang proyekto tulad ng Bohol Panglao Bridge.
We pulled out the China financing grant because it was not moving. So the provincial government of Bohol, as well as the leadership, have asked Department of Finance to secure an alternate financing.
Our approach is to open up all those projects and choose one which is the best, no, for the government, for the economy.
Pinalagan naman ng mga economic managers ang obserbasyon ng ilan na pawang mga car-oriented projects ang unang natatapos sa ilalim ng Build Better More program. Giit ni NEDA Secretary Arsenio Balisacan, hindi patas ang assessment na ito. Sabi pa ng DBM, may mga infrastructure projects din na nakalaan sa mga magsasaka.
The intention is to spread development that way we can reduce that traffic by cars or otherwise within Metro Manila. Obviously, and you have heard the president, our priority is mass transit.
The administration right now is also investing a lot on <laughs> still continuing this thing of the farm-to-market roads, which would really benefit a lot of our farmers. Bulk also of the infrastructure projects is devoted to agricultural sector. So these are actually not car-oriented infrastructures. You'll be surprised, even DAR, they have also invested on some modular bridges to reach out to people.
Ryan Lesigues para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.